Sila duha?
Oh. I-relax lang dong, din piyong lang ha. Tampo lang. Sa imong naong na. Tanawon lang nato og naa ba gyud. Oh, nganong naman ka diya? Ha? Unsay problema nimo? Ha? Magkastigo ay ta o magpasaylo ay ta? Unsa man ka? Elemento? Duwende? Kapre? Engkanto? Espiritu? Sige, istorya ta. Aron way kastigo mahitabo. Unsa man? Makigkumbate ka? Ha? Makigkumbate ka espiritual? Unsa man? Makigistorya ka? O may kalalagyan ka? Unsa man? O magpasaylo ay ta? Unsa man ka? Espiritu? Engkanto? Duwende? Agta? Unsa man? Gusto kag kumbate? Gusto kag makastigo? Sa Diyos Amahan nga labaw makagagahom sa tanan? Ha? Di ka makigistorya. Ah, sige ka. Tunaw gi karon diha. Tunaw gi karon. Unsa man? Unsa may saan eh? Unsa saan eh? Itunaw gi karon diha.
Unsay sa ani nganong gitagaan ni nimog sakit? Ha? Ah, gusto ka kumbate espiritual? O sige, kaan ti ka. Sa Torah Ripote nito opera rotas. Sa ugnat adunadam tadak sa ugnat rihop Rex Christum Dium Indium iyong mabamabili mabiyas sa beste. Puh! Saman. Gusto pagi ka? Ha? Gusto gi ka? Kastigo gi karon. Unsa man ni tao? Unsa man ni kulam barang? Kulam barang. Tubag. Sa Torah Ripote nito opera rotas. Puh! Oh, sige ka. Kastigo gi karon diha ron. Kastigo gi karon. O di apa? Sa Torah Ripote nito opera rotas. Sator, salutator. Puh! Oh, kastigo gi karon diha. Ha? Gusto gi ka? Kumbati ta. Ha? Sa Torah Ripote nito opera rotas. Puh! Hmm. Unsa man ni kulam barang? Kulam barang. Oh. Istorya ta. Hindi ka di ka mo kuan diha, ah. Latos gi karon. Unsa man ni kulam barang? Ha? Unsa man ni suya? Suya ni? Ha? Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, pahintulot niyo po na gamitin ko ang espadang apoy upang kastiguhin ang gumagambala sa babaeng ito sa ngalan po ng inyong anak na si Jesus. Puh! Sige ka. Suman. Sukol pa o magpasaylo ay ta? O ihatod ta ka sa impyerno. Mauricio mo ha. Unsa man eh? Di istorya ta. Kulam barang. Kulam barang.
Kulam barang. Ngita gi ka gyud. Makastigo gi ka. Ha? Ngita gi ka. Ha? Sa? Gusto gi ka? Unsa man gyud sige. Sige tagaan ta mo chance. Kabaw, kabalo ko wa ka maginusara diya. Kabalo ko. Unsa man pasayloon ni nimo? O yato ti ka sa impierno? Unsa man? Gusto pa gyud kastigo? Ha? Sanctissimo Altissimo Trinitatis Omnipotente Rexum Agakbam Rakamil Isur Pigliquat Quinti Jermak Sian Sibrat Exur Matukmat Oriam Puraum Im Rokam Aksulim Roket Suksiko Tiksi Adikam Sibua. Puh! Oh, gusto man kakag kastigo mo. Ha? Gusto mo makastigo? Ha? Gusto gyud? O di apa? Mata marika tibita sira mata mita mino nito sutano damita kami kami sipi kami kami maka mabura ko to karuba makamuram ibu river abila muram sorka orka ja pu. Oh, sige ka. Sige ka. Kastigo gimo gyud diha. Kastigo gimo. Hmm. Ngita gimo gyud makastigo mo. Saman. Gusto gikag yatod ta mo sa impierno. Ha? Gusto gi ka? Ha? Unsa man di gini nimo pasayloon? Unsa man ni suya? Sige, pag istorya, istorya. Unsa man ni suya? Suya ni? Ha? Suya ba ni? Sa Torah Ripo tinito pirarotas. Puh! Hmm. Ah. Makastigo gi karon diha sud sa lawas ani. Di mo, di mo motagam ha. Pilay gibayad ninyo ani? Pilay gibayad? Pilay gibayad ninyo padaot ani? Unsa man ni suya? Ha? Suya ni? Sa Torah Ripo tinito pirarotas. Puh! Hmm. Kamu ha? Lihok na pod mo ha? Lihok na pod mo.
Di gani mo mopatuo, hutdon tagi mo. Ha? Unsa man? Imo ning ayohon o ihatod ta mo sa impierno? Gamitan ang imong kamot. Sige, gamita. Kuhaan ang iyang sakit, panlabay. Sige, gamita. Panguha, panguha. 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 Sige, gikan sa ulo, padung ubos. Panguha. Panguha, ipanlabay. Sige, ipanlabay. Na, panguha. Panguha. Adi gini nimo lungan. Ha? Pila na napatay nimo? Pila na napatay? Sige, istorya. Pila na napatay ninyo? Ha? Pila na napatay ninyo? Sa Toraripo Tinito Pirarotas. Puh! Pila na napatay ninyo? Ha? Ah, gusto gid mo. Patay o patay. Ha? Inyo gining pantoson. O, sige. Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Diyos na kagilagilala. Diyos na kabagsik-bagsik. Hari ng mga hari. Panginoon ng mga Panginoon. Diyos ng mga Diyos. Ipahintulot niyo po na gamitin ko ang espadang kidlat ni San Miguel Arcangel upang puksain ang gumagambala sa babaeng ito. Sa ngalan po ng inyong anak na si Jesus. Destruat Dios Pater! Destruat Dios Filius! Destruat Dios Espiritu Sanctos Insecto! Sa Torah Ripo Tinito Pirarotas. Dong! Dong! Si pangalan mo, dong? Si pangalan mo? Barbie. Pero.
Palingkura daw. Palingkura. Palingkura day. Baklaso na to day. Mga gahi na sila day. Ito na to day ang superno. Kung may dagang kuan. Baklaso na to yung ibutang nila day. Ano nila mabaklas. Gusto mo silang buhay patay sila ha. Iisa ko na na imong wana kamot day. Iisa day, iisa. Hindi na isa? Dili na isa? Di okay.